Hello po guys, magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga kapatid, sa mga mahilig sa mga pampaswerte at pangontra o agimat at mutya ng kalikasan. Ayan na guys, kung nais nyo po guys, ayan. Ang mga bato ay hindi pangkaraniwang. Ang mga bato na to ay pwedeng magbigay sa iyo ng swerte o yaman at tutulungan ka sa pang-angat sa iyong buhay o kinabukasan. Ito din po ay magdadala sa iyo sa malayo lugar. Nagbablog, nag, nagbablurred po siya guys. Uh, ito ay magdadala sa iyo ng ma- sa malayong lugar. Ang uri ng mutya ay isang matayog na pinanggalingan at mahirap supilin. Umulan man bumagyo, nakatayo pa rin ang kanyang puno. At ito'y sama-sama at hindi matitinag. Matagal na panahon, sila ay matatag. Kung hindi puputulin at tatanggalin ang kanilang mga puno, sila ay tumatagal. Aabutan pa ng inyong apo o anak. Mga kapatid, ang isang uri ng mutya, ang mutya ng labong. Ang labong ay mahirap supilin or pahigain. Ito ay napakatayog, napakatatag. Ito din po guys, magdadala sa iyo ng magandang kinabukasan. Gamitin lamang sa tama para kayo ay bibiyaan ng magandang kinabukasan. Gamitin sa negosyo kung para sa negosyo. Gagamitin din sa trabaho kung para sa trabaho. Ito din po ay may taglay na magpahalina ng isang tao. Kung nais nyo po, P M nyo ako sa Messenger, Mary Jane Alberto lamang. Ang mga mutya ay may basbas na, naritwalan na. Gamitin na lamang. At tandaan, huwag dadalhin sa mga may patay o may sakit o sementeryo para hindi humina ang ating mga mutya. Pampalakas sa mga mutya, lagi na lang din natin gawin. Tuwing full moon, sila ay ibilad at Pahiran ng konting langis pampalakas o sinasabi nila pulot pukyutan o honey, ipahid sa kanila pampakain. Yan lang mga kapatid, sa nais po, chat nyo ako, P M, ang ating mga mutya ay may gabay. Pwede kayong humiling sa kanila kung ano man ang nais. Ngunit, kailangan po konting sipag lang para maging matupad ang tagumpay sa hinarap ng inyong kinabukasan. Okay po. Mega mega shoutout na lang po sa aking mga subscriber, sa inyo po lahat. Uh, paki-like and share na lang po. Paki-subscribe na lang din po ang notification bell para always po kayo updated. Maraming salamat po sa tumatangkilik at naniniwala sa aking mga pampaswerte. Mary Jane Alberto lamang po, P M lang po. Maraming po salamat at God bless po sa inyong lahat.